Joaquin!
Blanca?
Nung hinalikan niya ako, parang pakiramdam ko may gumising sa akin.
Kaya ang halik ko ang naging dahilan sa pagkawala ng bisa ng gayuma ni Diego.
Ikakasal na si Joaquin kay Luna. Kailangan pigilan ko yun.
Hindi pa huli ang lahat. Kung papaano nilabanan ng daddy mo si Diego at pinaglaban niya ang pagmamahal niya sa akin, ganon din ang gawin mo para kay Joaquin.
Wala ka bang kahihiyan? Ikakasal na nga kami ni Joaquin, inaagaw mo pa rin siya sa akin? Ano bang kailangan ko ipamukha sa'yo para matanggap mo na ako ang mahal niya at hindi ikaw? Luna! Alam mo kung sino talaga ang mahal niya. Hindi ka niya mahal dahil ginayuma mo lang siya. Hindi yan totoo! Bawiin mo yung sinabi mo! Sinungaling ka! Hindi ko babawiin yung sinabi ko dahil yun ang totoo. Huwag mo na kasing lokohin ang sarili mo. Hindi ka niya mahal at alam mo kaming dalawa nagmamahalan. Kaya hindi ko babawiin yung sinabi ko dahil hindi ako yung mang-aagaw at hindi ako yung masama. Del, lumayas ka dito! Huwag mo hawakan! Umalis ka dito! Layas!
Joaquin? Joaquin! Joaquin! Ano nangyari sa'yo? Pwede ba? Lumayo kayo. Kailangan ng hangin ng kapatid ko!
Bakit pinabayaan mo halikan ni Blanca si Joaquin?
Hindi ko naman alam na pupunta siya dito. Bakit pa ba? Mawawala ba yung bisa ng gayuma?
Ilang beses ko nang sinabi sa'yo, ang tunay na pag-ibig lang pwede makapagpawala ng bisa ng gayuma. Nakita mo nangyari sa nanay mo. Nawala siya sa akin dahil kay Luis. Dahil siya totoong minamahal nito.
Hindi maaari. Hindi. Hindi yan pwede, Papa. Ayusin mo! Ayusin mo! Pa!
Pwede ba? Huwag kang lumapit. Ikaw ang malas eh. Ikaw ang nagpagulo nung nagpunta ka pa dito. Umalis ka nga!
Ginawa ko lang kung anong tama. Balang araw magpapasalamat ka din sa akin.
Joaquin! Joaquin!
Joaquin? Okay na. Ano? Joaquin! Joaquin, mag magpakasal na tayo. Hayaan mo na yan. Hayaan mo, hayaan mo na si Ate Blanca. Ha? Huwag mo siya, huwag mo siya pakinggan.
Hindi, Joaquin. Hindi ka magpapakasal sa kanya. Joaquin, ginayuma ka niya. Kaya ka sunod-sunod kay Luna.
Huwag mo siya pakinggan! Umayos ka nga dito! Halika na, Joaquin, magpakasal na tayo! Joaquin!
Luna, hindi ako magpapakasal sa'yo. Si Blanca ang mahal ko. At hindi ikaw.
Hindi mo alam ang sinasabi mo. Magpakasal tayo. Tayo magpapakasal kasi tayo nagmamahalan. Huwag mo na pansinin siya. Joaquin!
Muntik na ako magpakasal sa'yo. Pero ngayon normal na yung isip ko. Itigil natin kabaliwan mo. Blanca, halika na.
Joaquin! Joaquin! Joaquin!